Dapat pahalagahan ng mga kabataan ang kalayaang ipinaglaban ng mga beteranong sundalo noong World War II. Yan ang mensahe ng post-war veteran na si Justiniano de la Rosa kaugnay ng pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan at Philippine Veterans Week.
Dapat maintindihan ng mga kabataan kung bakit na yung World War II veterans, lumaban sila para ipagtanggol ang kasarinlan ng ating bansa, mainly. At sayang din naman kung hindi natin ipagpatuloy sa young generation.
Dagdag pa niya, ang pagkakaroon ng basic military training ay mahalaga para mapaghandaan ang anumang kaguluhan.
Yun lang ang way na nakikita ko na we are ready at any eventuality pag will inform yung mga young generation through our effort. Kasi nalulungkot kami kung mawala ang freedom, yung pinaglaban ng mga World War II veterans. Huwag nating hayaang mawala yun kasi mahirap i-recover.
Bukod sa pagsali sa trainings, binigyang diin niya rin ang kahalagahan ng patuloy na pagturo ng kasaysayan ng bansa. Kaugnay nito, ibinahagi rin ni Joel Daquigan, anak ng isang veterano at vice-presidente ng VFP Sons and Daughters Association, sang-ayon din siya sa pagsali ng mga kabataan sa ROTC.
I favor with it because the training there is entirely different. You learn discipline, you learn honesty, you learn courtesy. We would like to emphasize the hardship of our forefathers who fought against the enemies. They fight for our country, for our freedom.
Tunay ngang ang Araw ng Kagitingan ay isang paalala ng kabayanihan at katapangan ng mga sundalong Pilipino. Blessah Joy Manuel para sa Herald Express Balita.